So ayun, what's up mga master? Isang latak ng lipunan na naman ang aking naispatan. So ayun, nag-comment siya dito sa aking job posting. So ang sabi niya, isa ka ring bugok, wala nang ang trabaho dito, dadala ka pa ng maghihirap sa paghahanap ng trabaho. Ta. Hmm. Walang pakialam ang agency sa Pinas pagdating dito. T A N G A. So ayun ang sabi niya. So ayun master, shout out sa'yo, Giovanni Dada. Ayun, Dada ka pala eh. So ayun master, alam kong recession ng New Zealand. Apektado rin kami ng recession. Alam ko maraming walang trabaho rito. Maging kami apektado kasi tapyas yung oras namin. Pero hindi mo masisisi yung mga agency sa Pilipinas na magkaroon ng mga job hirings kasi may mga employer sila dito sa New Zealand na nangangailangan ng Filipino workers. Hindi lahat ng uh, sektor ay apektado ng recession. Oo, maraming walang trabahong Pilipino rito. Pero may mga job hirings eh. May mga job hirings yung agency sa Pilipinas kasi may mga employer sila na nangangailangan ng workers. Hindi mo pwedeng pigilan yun. Ano yun? Ikaw lang ang gustong nandito sa New Zealand? Huwag ganun, master. Sa halip na ganyan yung gawin mo, maging inspirasyon ka na lang din. Ako, gumagawa ako ng mga ganitong content para makapag-share sa mga kapwa ko Pilipino na nangangarap din makapagtrabaho dito. May employer eh, kaya nga nag-hire sila ng ano eh, ng workers eh, kasi may employer dito. Hindi naman pare-pareho iisa ang employer ng mga workers dito, di ba? Magkakaiba. Isip-isip din, master.